Yan, nagagawa na ng soleras. Yan, ang forma para sa slab. Soleras. Presko dito kuya no. <laughs> Preskong presko sa taas. Yan naman yung trapal oh. Mahangin. Yan. Para kung ay flag. Walang maingay ngayon, wala si Giloy. Walang maingay. Wala si Giloy. Si Kuya Giloy. Yung ating kapitbahay dyan na ano, barangay hall. Yan oh. Nagfi-finish na. Yan, todo naman sila oh. Ganda dito, presko-presko. Okay, sino gusto kumuha ng ano dito, santol oh. Yan, dami pang santol. Yung ating kapitbahay dyan sa may ano, sa may bandang baba. <laughs> Sa taas tayo eh. Yan oh. Si Kuya doon nagawa ng forma. Soleras. Lawak pala nito. Pag nasa baba tingnan ay ano, maliit lang pag, pag nasa taas ka. Yan oh, lawak.